Ngayong araw guys, napansin nga pala ni Baron na medyo dumudumi-dumi na nga pala tong aircon ni Lokbu. Kaya naisipan niya agad guys na i-maintenance at linisan. At syempre, magluluto na nga rin pala kami ngayon guys ng bago namin natutunang recipe na square tofu. Grabe, napakasarap pala na ito guys. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, habang tamang kalikot nga pala ngayon si Baron dito kay Lokbu ay napansin niya nga pala na dumudumi na tong aircon niya. Saktong-sakto, walang magawa ngayon si Baron guys, kaya ayan, tamang baklas na naman si Baron dito ng aircon para linisan. Ayun nga yung kagandahan guys na marunong si Baron mag-repair ng aircon tsaka mag-maintenance, kaya makakatipid kami guys at hindi na kami magbabayad na maglilinis ng aircon. At ayan guys, after nga palang baklasin ay naglagay na nga pala si Baron dito ng plastic. Mamaya malalaman nyo guys kung para saan nga ba yan. At ayan, sinet up na nga rin pala ni Baron dito yung pressure washer. At maya maya lang nga guys ay pinagbubugahan na nga pala ni Baron yan. At syempre sinabon niya nga rin pala yan guys para talaga matanggal yung mga dumi-dumi at yung mga alikabok na nakadikit dito. At pagkatapos nga niyan guys ay syempre bubugahan na nga rin pala ng pressure washer eto mga filter. At kung makikita nyo naman guys, grabe yung kapal ng alikabok na mga nakalagay dyan, pero syempre tanggal yan sa ating pressure washer. At next naman guys ay eto naman nga pala ang lilinisan. At ayan nga pala yung purpose ng plastic na yan para hindi kumalat yung tubig guys at dumiretso sa balde. After that, all goods na guys. Grabe, napakalinis na ng aircon ni Lokbu. Eh, baka Baron yan. Kaya ayan guys, pinagkakabit na nga rin pala ngayon ni Baron yung mga cover at ayan mga filter. Syempre, pinaglalagay na yan. Grabe, parang brand new na ulit guys. Kaya kayo guys, kung meron din kayong aircon sa inyong mga tahanan, ay panatilihin natin guys na pinapa-maintenance yan or pinapalinis para hindi siya masira at hindi siya mag-cause ng accidents. At by the way nga pala guys, pati nga pala yung outdoor neto ay nilinis na nga rin pala to ni Baron. Hindi nga lang pala namin napakita sa video. Kaya ayan na nga guys, all goods na. Isa na namang sanitized customer.
At ayun na nga guys, dahil malinis na yung aircon, nilinis ni paring Baron, ipagluluto ko ngayon siya ng paborito kong square tofu. Yan. Ito nga pala ang aking lulutuin ngayon. Yun, saktong-sakto, meron pa kaming tira na is mga tokwa nung nakaraan pa to guys eh. Yan, tokwa. Tapos kailangan natin ng lemon. Kailangan din natin ng egg. Kailangan natin ng mayonnaise. Yan. Tapos kailangan natin ng, eto, kailangan natin to guys. Siyempre, kailangan din natin ito guys. Garlic, chili garlic.
Etong square tofu nga pala guys ay napanood nga lang din pala namin to kung paano to gawin. Kaya ayan guys, itatry nga rin pala to ni Kuya dahil mukha siyang masarap. Kaya kung gusto nyo nga rin matuto magluto na ito guys ay manood kayo ng maigi at huwag kayong kukurap dahil napakadali lang na itong gawin. Ang unang first step lang naman na ito guys ay hihiwain mo lang yung tofu ng pa-square. Syempre square tofu nga eh. At pagkatapos ay magpe-prepare ka lang ng harina, lalagyan mo lang yan ng paprika, garlic powder at paminta. At konting asin para medyo maalat-alat siya. At syempre breadcrumbs para maging crunchy siya. At pagkatapos nga niyan guys ay magpainit ka lang ng mantika. At pag uminit na yan guys ay uumpisa mo ng isawsaw ang tokwa sa harina na minix mo at ilalagay mo lang siya sa itlog at breadcrumbs at i-deep fried mo na yan sa mababaw na mantika at papakuluan mo lang yan guys hanggang sa maging crunchy na siya. At habang pinipirito nga yan guys ay magpe-prepare naman tayo ngayon ng sauce. At ang unang kailangan lang natin ay reno.
Lalagyan lang din yan ng mayo at pipisaan netong lemon. At syempre para mas malasa siya ay lalagyan lang natin yan ng iba't ibang uri ng confidence. At syempre halu-haluin lang natin yan guys. At ganun lang siya kadali guys, all goods na ang ating sauce. At maya maya lang saktong-sakto at luto na nga rin pala tong ating square tofu. Kaya paghahaluin na natin yan guys. Kaya ayan, hinango na nga pala namin siya. At syempre ipiplatings natin yan para masarap siyang pagmasdan. Eh grabe, tignan nyo naman guys, grabe, para nakapagtapos talaga ng funerary arch yung nagpe-prepare ng platings. At syempre ito pa magpapasarap dyan, isang kutsara ng chili oil para meron siyang konting sipa ng tadyak. Kaya ayan na nga guys, tikiman time na. Grabe, mukhang masarap nga talaga tong square tofu. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ang honest review nga pala namin ngayon guys sa recipe namin na to ay masarap nga talaga siya guys at pwedeng pwede siyang gawing ulam. Kaya subukan nyo na rin itry to guys dahil napaka-solid neto at pwede talaga siyang pang ulam dahil budget meal lang siya. Kaya ayan guys, papatikimin na nga rin pala namin dito ang aming mga tito na si Tito Mar at si Plantito Mer. At tignan nyo naman guys, grabe ang galing talaga ni Plantito Mer mag chopstick. At mukhang nagustuhan nga rin pala to nila Plantito Mer guys at nasatisfied sila dahil nasayang na naman namin ngayon yung four minutes ng buhay nyo. Maraming maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!